Kamusta po kayo, mga kapatid? Medyo na late tayo ng ating daily word for today dahil nga weekend ngayon, nag-travel kami papunta rito sa beach at ang mga kasama ko ngayong araw na ito ay mga office mates. So mamaya pa ay bubuelo na ako sa kanila ng pag-share ng gospel ni Lord. Siguro nga, mga kapatid, lumalaki at lumalago na ang pansin ng tao dito sa ating page and we continue to grow dramatically, tuloy-tuloy. At along the way, na di-discover natin na marami, marami pa rin ang hindi nakakaunawa ng Great Commission na utos ni Jesus sa kanyang mga tagasunod, sa kanyang mga believers, na ipalaganap ang kanyang mga salita, katulad ng advocacy ng page na ito. Romans 1 verse 16, "For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God to salvation for everyone who believes, for the Jew first and also for the Greek." Ang verse na ito ay sulat ni Apostle Paul bilang isang hayagang declaration ng kanyang pananampalataya at encouragement sa lahat ng believers everywhere. Katulad tayo ni Apostle Paul na we are not ashamed of the gospel. So mamaya, ito sa mga office mates ko, mag-share na ako sa kanila ng gospel. Yes, totoo. Habang ginagawa natin ang ating commitment na ito, may persecutions, may mga bashers, may mga haters, may mga kumukestyon kung sino kami at totoo ba raw ang aming sinasabi. For me, dito sa Run to You, simple lang naman ang format. Magbabasa ako ng verse, di ba? Tapos i-reflect ko. At mananalangin sa gabay ng Panginoon for His wisdom na ibigay sa atin para ma-discern natin ang kanyang salita. E di kung yung mga sa inyo na hindi naniniwala, kung may iba kayong interpretation, go ahead. We hope that the Holy Spirit is guiding you. Pero sana wag mo kaming sabihan na tumigil kami dahil hindi kami titigil kahit ano mangyari. For what we are telling is not just a message, but it is a transformative news of Jesus Christ na pumunta dito sa lupa, nagkatawang tao para tubusin ang mga tao sa kasalanan sa pamamagitan ng pag-torture sa kanya at siya ipako sa krus. At in-offer niya ito sa bawat tao na siya ay tanggapin upang tayo ay magmana ng walang hanggang buhay. Eh, what's the use para patigilin mo kami? Bakit namin kailangan tumigil? Dahil kamo nalilito kami ng tao. Ano ang nakakalito sa mensahe ng kaligtasan at pagliligtas ni Jesus? Ang kapangyarihan ng mabuting balita ay may kakayahan na magpabago ng buhay. Spiritual transformation. Ako ay nabago ang buhay dahil sa mga salita ng Panginoon.
And to pay forward ay sinishare ko naman ang parehong mga salita na nagpabago ng buhay ko sa paraang alam ko at paraang kaya ko. When we embrace the gospel, we invite strength and love of God into our lives. Ina-allow natin na i-redeem at i-renew ang bawat bahagi sa ating buhay. At ang kaligtasan ay hindi limitado sa lugar at lahi. Ito ay available para sa lahat. To everyone, both Greek and Jew, symbolizing all humanity. God bless you, kapatid. Kung ang Diyos ay nasa atin, sino pa ang makakalaban sa atin? Manalangin tayo, kapatid, sa gitna ng ingay ng mundo, sa gitna ng struggle sa mundo, ay hindi tayo maapektuhan ng mga ingay na yan upang hindi natin ipahayag, tawagan ang ating Panginoong Diyos. Maaari kang yumukod at ipikit ang iyong mata. O dakilang Diyos, kami ay nagpapasalamat for the gift of gospel. At wala po makakapigil sa amin na i-share ito at ibahagi ito sa platform na ito kahit ano pang persecution ang sa amin ay sasalubong. Ang iyong mga salita na makapagbago ng buhay, makapaglapit sa amin sa iyo at magliligtas sa amin upang makamtan namin ang eternal life na iyong ipinangako, Panginoon. Salamat, Panginoon, for revealing your love and truth for us through Jesus Christ, who has opened the way para ma-reconcile kami sa iyo, O Diyos. Lord, tulungan mo kaming huwag mahiya. Huwag mahiya na ipahayag ang iyong mga salita sa mundong iba ang tingin kapag ikaw ay pinoproclaim. Grant us with boldness na itaas ang ngalan mo, Jesus, that others may see your light in us. Punuin mo ng confidence ang aming puso, knowing your transformative power can touch and change lives. Gabayan mo kami ng wisdom na nagmumula sa iyo, Panginoon, inspiring others to seek you and find hope and salvation in you. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Salamat, mga kapatid. Kita ulit tayo bukas at ako po ay nag-aanyaya sa inyo na tumulong na ipakalat ang salita ng Panginoon para mas marami pa tayong kaluluwa na mailapit sa nag-iisang Diyos at mabago ang kanilang buhay at maging malapit sila sa Panginoon sa pamamagitan ng pag-i-invite ng friends to follow and like this channel sa inyong mga FB. Muli, kita tayo ulit bukas.